Year 2024 na. Yan, bagong taon na po. At natapos rin ang year ng 2023. So, ngayong January 7. January 7 ngayon mga paps, Sunday. Eh, napagpasyahan nating bumiyahe, pero dapat ang biyahe ko talaga eh pupunta sana tayo ng Quiapo. Doon tayo magsisimba. Eh, kaso, siyempre, magpipiesta ng Quiapo ng January 9. Kaya medyo alanganin tayo dahil malamang medyo mahirap pumasok ngayon sa Quiapo. Baka matraffic o medyo baka hinaharang na nila. Medyo malayo maging parking natin dun sa simbahan. So, naisipan natin na umakyat na lang dito sa Sierra. Punta tayo ng dami namimitik. <laughs> Punta tayo ng Regina Rica. Ayan. So, ngayon dito na tayo sa may Palo Alto mga paps. So, ang dami namimitik ngayon dito mga paps. <laughs> Naswertihan natin. Medyo late na tayo umakyat ha. Siguro mga 7:30. Tsaka chill ride lang naman tayo. Kasi alam kong bukas ng Regina Rica is alas 9. So kahit maaga tayo umalis, kung alas 9 pa yung bukas, medyo mahaba-haba pa yung antay natin. Kaya mga 7:30 na yata tayo nakaalis din. Tapos ito, chill-chill ride lang tayo. Tamang posing-posing sa mga namimitik. <laughs> First ride yan natin ha. First ride natin. First long ride natin. Ayan na, kasi medyo mahaba-haba na rin itong Marilaque papuntang Regina Rica eh. Ayan. Medyo first long ride natin ngayong taong 2024. Ayan. So, punta lang tayo ng Regina Rica. And then, pagkatapos nun, baba na rin tayo. Medyo daanan lang natin kung may pagkakataon. Picture-picture tayo dun sa mga landmark o mga kainan na kilala dito sa Marilaque. Ayan. So, wait nyo na lang mga paps pag malapit na tayo sa Regina Rica kasi medyo malayo-layo pa tayo eh.
Na mga paps, dito tayo ngayon sa Manukan. So tambay muna tayo dito saglit bago tayo dumiretso ng Regina Rica. Kasi maaga pa naman, sarado pa siguro yung Regina Rica. So yosi-yosi lang muna tayo rito. Tsaka abang-abang ng mga riders na dumarating, mga nagbabanging-banging, yan, gaya mga ganyan. Uy, exciting yun ah, 400cc. So ang daming umakyat kung makikita ninyo ngayon, ayan oh. Ayan oh. Wow! Sarap! Sa tenga. Ayan, makikita nyo mula dun. Ayan, daming tambay. Yan dito sa tindahan dito sa Manukan. So, yosi-yosi lang muna tayo dito mga paps. And then maya-maya na tayo ng Regina Rica. So, balikan ko na lang kayo pag doon na tayo sa Regina Rica mga paps. Ito na mga paps. Umalis na tayo ng Manukan. Lapit na tayo sa Regina Rica. Kanina, muntik na tayo mga paps. <laughs> May isang naka-ninja. Kawasaki Ninja. Kurbada kasi. Nag-overshoot siya mga paps. As in sa harap na harap natin. Buti na lang mabagal lang yung takbo natin kasi nga kurbada. Pero pababa kasi siya eh. Hindi ko alam anong nangyari doon sa Ninja. <laughs> Putik na yan. As in sa harap natin siya talaga. Buti na lang mabagal lang yung dating natin. Tapos medyo nakapagpreno rin tayo eh. As in gumanyan siya sa harap natin oh. Overshoot siya, kasalubong kasi natin siya. Kurbada kasi. Hindi ko alam ano nangyari doon sa driver ng Ninja. Hindi ko alam kung first time niya humawak ng Ninja. <laughs> O nag-alangan lang talaga siya. Kurbada kasi. Eto na mga paps, papasok na tayo ng Regina Rica. Putik na yan, akala ko madadali pa tayo ng Ninja na yun. Bigla siyang nabulaga ako sa harap ko eh. Nagulat ako, papunta siya sa akin. <laughs> Buti na lang ang bagal lang ng dating natin. Tsaka, yun nga, nakapreno naman tayo. Napunta siya sa kabilang lane eh. Sa lane ko talaga. Tapos napunta siya sa kabila, sa gilid talaga. Putik na yan.
Hindi ko alam kung ano nangyari to sa ninja na yun. <laughs> Kaya hindi nakabukas yung camera natin mga paps eh. Putik na ninja yun. Dalawa kasi silang naka big bike. Ewan ko kung kasama niya yung nasa likuran niya. At inasa harap ko siya. <laughs> Putik na yun. Ma-aksidente pa tayo nang wala sa lugar dahil sa kanya. Yun ang mahirap yun sa Marilaque, yung damay. Okay lang kung pag na-overshoot sila, sarili lang nila yung masisemblang o ano eh. Eh, ang problema kasi putik, nakakadamay pa sila eh. Ito na mga paps, papasok na tayo ng Regina Rica. So, may parking naman ng motor sa dulo. May parking din naman dyan sa ano. Pero dito na tayo. Para malapit lang. Di ko lang alam magkano na parking dito ngayon. Oops, dito daw ang motor. Kinabahan ako dun ah. Parang yung betlog ko napunta sa ulo ko ah. <laughs> Kamuting ninja yun. Ano kaya nangyari doon sa driver na yun? Puro bata eh. Cancer. Wait. Ito na lang siguro tayo. Para malapit-lapit sa exit. So yan mga paps, pagpasok mo rito sa Regina Rica. Ayan, pagdaan mo dyan, unang-unang mabubungaran is ito. Bilihan ng mga souvenir.
Ayan. So, diretso ka lang. Makikita mo na yung mga tao naglalakad na yan. Taas. Papunta na yan dun sa mahal na Birhen ng Regina Rica. Ayan. So, yan yung mga bilihan ng mga souvenir, mga paps. Ayan. So, tara. Sakay tayo. So, yan mga paps. Pag umakyat ka rito, dito makikita mo na dito, banda dito sa taas na to yung kabuuan ng Regina Rica. So, yan yung pinaka-church dito sa loob ng Regina Rica. So, ang lawak na ito mga paps.
Kailangan.
Ayan. So, yung mga sasakyan pwedeng pumasok, mag-park dito sa loob dito. Ayan. So, medyo malapit na tayo. Kaya tayo. Pang ilang beses, hindi ko matanda kung pangatlong beses ko na rin umakyat dito. Yung pinakaunang-unang akyat ko rito, mismong umakyat tayo dun sa Mama Mary, sa loob niyan. Kasi pwedeng umakyat sa loob niyan mga paps. Ayan. Tapos may dasalan sa loob yan na napaka-solemn, napakatahimik. Kung makikita nyo sa mga reviews ng mga vlogs natin. Ayan. Nakaakyat na rin tayo rito mga paps.
Nag-full. Full storage.
So yung akyat nito mga paps, hindi naman siya tarik na tarik na diretsong diretso pataas. Sa pa-curve-curve siya, pasigsag-sigsag, para hindi masyadong nakakapagod. So, akyat lang tayo dito kay Mama Mary. And dasal lang tayo dito. Tapos baba tayo dun sa church para makita nyo rin yung pinaka-church nila sa baba. Tapos siguro baba na rin tayo.
Ano ba? Zoom, zoom. Layuan lang, layo. Layo, para buong ano. Ma ito. 1, 2, 3. Ano dyan? Ano gusto mo dyan? Dyan lang.
Tira mo nga ako kayo parang may-ari ng ano, aseta.
Hindi lang sa'yo yung helmet, kawawa naman. 1, 2, 1.
So may signage siya rito mga paps pag gusto niyong pumasok na no pets allowed. Eh, parang konting seminar dyan sa loob eh. Tapos kanina habang umakyat tayo mga paps, may nakita tayong signage doon na no drone zone. So strictly prohibited yung drone dito. Ayan, ito ang view ngayon dito sa taas. So ang ganda ng view rito. Tsaka ang lawak. Ito yung side kung saan pwede kang magtirik ng kandila. Siyempre, bibili natin yung kandilang gusto natin itirik dyan. Ito na yung pinaka parang likod ng Mama Mary mga paps. Makikita nyo rito yung Black Promise. So, Pag pinasok natin itong Lock Promise mga paps. Ito yung tinatawag nilang Lock Your Promise. Yan. Dito nyo ilalagay yung mga promise ninyo dapat matupad. <laughs> Nakalagay, lock your promise. Ayan. So, meron silang ongoing na ginagawa dito na soon to rise, Tabor. Yan. Picture of Abundant Blessing, OPRR Residence. Yan. Parang kumbento yata ito ng mga madre, mga paps. Sa ilalim, sa likod nitong mahal na birhen, meron silang maliit na clinic. Kung meron man mahilo o magka-problema, may clinic sila. Tapos dito sa side na to mga paps, yan. Meron dito mga upuan na pwede niyong pagpahingahan. Yan. Nandito na rin yung pinaka-CR nila. Yan. Tapos meron kayong makikita rito stall. Pwede niyong bilhan ng makakain. Yan. Pwede niyong bilhan ng chicha. At meron din sila rito cafe. Kaya lang, ang mga cafe nila rito, yan, more on, alam ko, vegetarian yata. Yan. Meron na rin mga souvenir dyan. Yan. So, ito na yung parang pinaka-exit sa likod ng mahal na birhen. So, ito na mga paps, yung parang pinaka-exit ng sa taas, ng bagong kalsada na to. Ayan, punta siya ngayon dito sa pinaka-church dito talaga sa Regina Rica. And then kahit na ang init ng araw ngayon, napakalamig dito. Kasi nga ang lakas ng hangin. Kaya malamig kahit na sabihin mong maaraw. So yung mass ongoing sa ngayon. Attend na rin tayo. Tapos, pagkatapos natin attend ng mass, baba na tayo mga paps. So yun mga paps. Tapos na yung mass na inattend na natin dito sa Regina Rica. So pauwi na tayo. Baba na tayo ng Marilaque.
Kita nyo, ang daming nagsimba rin. Ang dami rin nagsisimba rito. Tsaka may blessing din sila ng motor. Katapos ng mass, pwede nyong dalhin yung motor nyo doon sa pinakaharap ng simbahan. So dito sa Regina Rica mga paps, may entrance tsaka talagang may exit lang talaga sila. Hindi ka pa pwedeng umexit doon sa kanina na pinasukan natin. Ang dami nagsimba ngayon. O talagang marami talagang nagsisimba dito sa Regina Rica. Ayan oh, hanggang dito oh. Parking ng mga sasakyan. So ayan, may mga ginagawa sila rito. Kasi nung mga nakaraan na akyat natin dito sa Regina Rica, wala yung mga yan. Medyo paahon dito sa exit. Kaya dapat sa baba pa lang, bubueluhan mo na, lalo na pag may angkas ka.
So, paano mga paps? Hanggang dito na lang yung video natin. Ito ang unang ride natin. Long ride sa taong 2024. Dito sa Regina Rica. Yan. Dito sa Marilaque sa Tanay, Rizal. So lagi niyong tatandaan mga paps, ang taong kaskasero, lapitin ng peligro. Adios mga paps.